Yo, what's up mga ka-drivers? Good morning po sa ating lahat. Agoy. <laughs> Yun oh. Nandito kami ngayon sa LTFRB dito sa may ano nga ito, papuntang Fairview. So Fairview na nga ata to dito. Yee! Kasi nakita ko dito ay ano, Barangay North Fairview. So ano na talaga siya, Fairview na talaga siya. So sa mga may mga transaction sa LTFRB, mga ka-drivers, ang main talaga nito, main office ay nasa East Avenue, no, sa QC. Malapit lang po ito doon sa may LTO main office din. Ngayon, dahil sa nasunog daw yung ano, nasunog, may nasunog sa loob or ano, basta may nangyaring sunog sa loob ng LTFRB sa main sa East Avenue. Dito kami pinapapunta. Ayan oh guys. Ayan, LTFRB. Pag galing kayo ng Commonwealth mga ka-drivers, kakanan lang kayo ng Regalado, no? Tama ba? Kakanan lang kayo ng Regalado, yung papuntang SM Fairview. So nandito lang siya sa bandang gitna bago kayo makarating ng SM Fairview. So sa mga may mga transaction dyan ng LTFRB, wag na kayong pumunta sa main office nila sa East Avenue dahil magpapagod lang kayo doon. Wala pong transaction doon ngayon dahil nga sa nasunog nga daw yung o may naganap na sunog sa loob ng LTFRB. So dito lahat, no? At sa mga pupunta dito at may transaction mga ka-drivers, ay magsama po kayo ng driver kung mayroon kayong sasakyang dadalhin o di kaya naman mag-commute kayo kasi wala po talagang parking dito guys. Ayan oh, andyan lang yan sa ilalim lang ito ng LRT na ginagawa, no. So ako nandito ako sa gilid, bumaba lang yung kasama ko, dito lang ako sa gilid ng kalsada, naka-hazard, nagmamasid-masid, baka may MMDA. Alright, yan lang. Thank you. <laughs>